Commander! Commander! Si Kadyong Tapang nag-aamok na naman!
Saan?
Dun!
Tara.
<laughs> Ayaw niyo lumabas! Susunugin ko ang bahay ninyo! Bibilang ako ng dalawa lang! Sa!
Ang mga tao rito ay namumuhay ng tahimik. Ayaw nila ng gulo.
Gascon! Alam mo bang ako lang matapang dito? Lahat na nagkakapangalan dito, pinapatay ko!
Alam kong matapang ka, pero sumuko ka na.
Eh kung hindi ako sumuko?
Huwag mo na akong takutin, Kadyo. Dati na akong takot. At huwag mong hintayin nervyusin ako. Pag ako'y ninervyos, tatapatan ko ng balang tapang mo.
Ah, ganon ha? Yeah!